Ayan ang kasama kayo, Nick. Kumuha ng banaba. Ah, ang daming banaba oh. Bunga. Mas ma-epektibo daw yung bunga eh. Ayan, puno. Ayan. Umakyat siya doon oh. Ginawa yung banaba. Oo. Daming bunga kayo, Nick, yung mga banaba. Ito daw ang gamot ng bato. Ito ilalaga mo. Saka sipon, mga bukol-bukol o kaya yung mga binat, mga kayonik. Ito ang puno ng banaba oh. Yan, nakita na may bunga na siya at saka bulaklak pa oh. Then maraming ginagamot to mga kaya mga dahon pa. Ano yung mga kayonik oh. Mabisa ito mga panggamot. Ito may nakuha rin ako rito. Oh. Oh. Oh, ito yung bunga niya kayonik. Ito hiwain bago ila ilaga. Pakuluan. Tapos inumin.
Hindi naman masira yan, di ba?
Oh, hindi ito nasisira kaya pwede stock. Ito. Pati dahon mga kayonik oh, may dahon din. Medyo mura pang dahon para pag-ilaga.
Ilagayan ka pala eh.
Ayan mga kayonik. Ito na mga kayonik, kinihimay na yung kinuhang banaba na bunga.
Ba na ba? Ito yung gamot ng kahit anong klaseng naramdaman mo sa katawan mo.
Uh, mat kahit wala kang naramdaman, maganda iinom rin ng ganito para maagapan.
Ito lang guys, oh.
Mga mga lasanggero, panglaban to sa bato.
Hiwain mo lang sa gitna to. Ilaga mo. Yan. Ito guys. Himay ko guys.
Ayan, dami na himay oh. Oh. Barang kwanto, bunga ng bayabas.
Ba na ba?
Parang bayabas pero maliliit. Parang jolly ito. Ito mga kainik yung inakyat niya kanina sa puno.
Ito. Ito na yun.
Himay-himay na. Oo, gano'n.
Isang buwan ko to guys.
Ihiwain lang to para mabisa pag malag.
Parang ito guys, oh. Ito guys. Ito guys, oh. Dami pa guys, oh.
Ang dami na. Ano ng kanyan. Isang buwan na gamitan.
Dalawang buwan to guys.
Mm.
Hindi naman to nasisira kahit ma malanta na siya.
Uh, ito ang mas mabisa. Mas mabisa to kaysa yung dahon.
Yung bunga.
Ah, ang bunga. Ang dami na rin yan. Na ito, to, tinanim sa daanan, highway lang, na daanan namin.
Ito guys, oh.
Oh, ang dami oh. Oh.
Parang
Parang bunga niya oh.
bunga ng ano guys.
Parang jolen.
Julin.
Ito, hati lang to. Hiwain. Bago ilagay mga sampung mituto.
So guys, oh. Guys, oh, ang dami oh.
Oh.
Uy, sayang to guys.
Hmm, tumalsik pa.
Ayan, ayan, ayan. Ayun, da, pangtanggal lang bukol-bukol sa katawan. Pag nalaga to,
Uh, mga lasinggo dyan. Uh, kailangan ito yung i-chaser nyo para wala kayong maramdaman na ano.
uh, ino, ilaga ng maaga, tapos inumin dalawang beses ang araw, kahit tatlo, isang beses.
Pwede na.
Um,
Yung gagawin yung ang chaser.
pang tsaa. Iwas-iwas muna sa kape.
Tapos muna sa kape.
Hmm, pangtanggal lang to, diabetes, malakas sa diabetes yung kape.
Ito muna gagawin yung ano.
Ito muna ang tsaa ang inom-inumin natin. Habang wala pang bayad, kasi bibili ka pa ng gamot. Ito ang natural na gamot.
Dito ka lang muna. Sipag ka lang maghanap.
Uh, so wala kayo pambili, dito muna kayo sa mabisang halaman.
Dito muna kayo sa mga
Fresh pa.
halamang gamot. Ito muna tayo, siyempre.
Uh, kaya na itong masipag na to.
Yan. Okay guys, ito.
May bibigay na lang daw sa kapitbahay yung iba.
Bigay ko itong iba.
Yung iba iinumin niya para makinabang din yung mga kapitbahay.
Domingo.
Kaya Nick.
Bibigay ko to sa may karamdaman doon sa ano, yung iba.
Kaya mga kanik, mamaya yung dahon pa kukunin niya mamaya. Inuna muna yung bunga.
Una ko muna yung bunga para
Tapos pasayang yung dahon eh. Lalagayin pa yan. Eh, kaya Nick, mga kanik. Sunod na, sa susunod naman na pag-video ko, sana updated kayo sa aking vlog, UniqTV.
vlogger.